Okay, so ito po ang vlog na walang pag-retouch. <laughs>
<laughs> Ito ang vlog na vlog nga ba?
Okay, so...
So ayan mga mahal, ang katunayan niyan, dahil nga inindiyan ako nung aking supposedly nakadate, naisipan namin na ba't hindi na lang natin balikan ang mga pagkakamali ng nakaraan. Actually, hindi naman pagkakamali, yung nakaraan.
Yeah. So, gusto niya gumawa kami ng storytime, guys, ng mga exes.
Yes. Past. At yung mga natutunan natin.
Past. Oo, okay.
Diba?
Pero ano, ang pagkakapareho namin dyan, aside na single kami ngayon, eh isa lang din yung naging ex namin.
Oo, actually, oo.
Diba? Totoo ba?
Isa-isa.
Ah, peer. Ah. Ako, ako parang tatlo ata, pero isa lang kinoconsider kong official.
Yes.
Ganun.
Ah!
Ganda!
Ako nun kasi sobrang high school yun eh. Pero yung isa lang yung pinaka-pinaka-official.
Okay, so...
Let's bring it! Let's Yes!
Ang so, nandito pala kami sa...
Single Cafe and Concept Store. So, sobrang close to my heart yung location na to. Kasi dito talaga ako lumaki.
Yeah.
I mean, dito ako nag-high school sa Santa Mesa. Dito ako nakatira before. Sa Mandaluyong ako nag-aaral, ganun. And siya rin.
Pero nung... Uh, pero nandito kami, wala pang ganito. Sayang, kasi aaraw-arawin namin to kasi ang tagal naming single.
Oo. Sayang.
<laughs>
Tsaka paborito namin yung karaoke. Bonding time namin yun. Kumanta ng kumanta.
Yeah, so... So dito meron silang masasarap na foods, beverages, and karaoke. At meron ding mga board games.
Concept, oo. Ang dami yan. Parang sa mga iba't ibang online store. So, pwede rin kayo maglagay dito, especially to the, to the local na mga nagsastart pa lang ng business. Sobrang okay yun, lalo na kapag parang pwede nang maging physical store nyo to.
Yeah, okay.
Diba?
Going back. So yung ex mo.
Okay, game.
Kung magde-dedicate ka sa kanya ng isang kanta, ano iyon at bakit?
Okay, malolobat siya. Patay ka din. Ha?
Okay, ano yung kanta mo? Go.
Okay, so yung kanta ko siguro sa ex ko is... Um, ano ba? Siguro, um, yung kanta na lagi ko na lang kinakanta.
Ano?
Yung Magduwag Mo Sasabihin by Kitchie Nadal.
Yes, sample naman.
Yes.
Mamaya, mamaya, may pa-sample ka.
Mamaya na, para man saktuhan lang ang labanan.
Okay. So, syempre, bago kayo maghiwalayan, meron niyang kilig moment. So, let's go back to the start.
To the start, so way back high school pa lang yun. Sa San Felipe kasi ako nag-aral, so proud na yan dyan sa Mandaluyong.
Mm.
Tapos, second year high school ata naging kami. O, second year high school ako. Hmm? Wow, palaban!
Ay, ang aga!
Ang agang humarot.
So, ilang taon yon?
Wait lang. fourteen? fifteen?
fourteen!
<laughs>
Oh my God, fourteen ako! Nag, ah, ano pa lang ako, sobrang funny ako ni Hannah Montana, Disney Channel.
fourteen ba? Oh, basta ba ganong edad? If I'm not mistaken, ganun.
Mm, go.
Ay, wala kasi sobrang crush-crushan lang yun eh. Ganon. Happy moments, ano ba, yung mga tipong tambay ng McDonald's. Masaya na kami sa ganon.
Yeah, actually.
Yun na yung parang date eh. Considered as date mo na yung ganon. Actually, yung totoo nun, before parang ang daling magka-relationship kasi hindi na, hindi natin kailangan masyado ng Kumbaga yung commitment natin, tsaka yung loyalty, parang as long as nagkakasama kayo, okay na eh.
Yeah.
Hindi kailangan ipakomplikado yung isang bagay. Wala rin masyadong pag-uusap ng mga katulad ngayon. Konting text, konting goodbye, konting like, konting something.
Yeah.
Triggered na eh. Diba?
Actually, yung mas simple nga ang buhay, mas less complicated. Kasi, kung wari, um, sa mga magjojowa ngayon na adults na pinag-aawayan mga pera.
True. Oo.
Pero, nung high school tayo, lahat tayo walang pera, 'di ba?
Walang gan... Oo, diba?
So, kung maglalakad tayo, okay lang, masaya tayo maglakad as long as with special someone.
Mm-mm.
Ganon, diba?
Yes, truly. So, ikaw naman, syempre tapos na na yung akin, diba?
<laughs> Ano ba?
Saktuhan lang.
Napaka-showbiz. Napaka-showbiz na sagot mo.
Hindi kasi alam mo, in all honesty, ang tagal na kasi nun eh.
<laughs>
So, parang ngayon kasi wala naman talaga ako naging love life. So, parang ang sa akin, carry boom na yun, parang I'm happy naman nung nangyari yun. So, wala nang, hindi na masyadong fresh yung memory. Yun yung katotohanan. Although, it will be unforgettable, pero hindi ko na siya masyadong maramdaman yung ano ba yung dapat ko bang mga sobrang memorable. Kasi okay na rin naman siya. And at the same time, yun na nga, ito ay isang memorya na lang.
Hi! Ay, pero, oo.
Pero unforgettable, sobra.
Tsaka ngayon, kung, yung, kung yung memory na yon eh yun yung nagpapaiyak sa'yo. Ngayon, nagpapasmile kahit papaano, 'di ba?
Oo, oo.
Yes.
Thankful, syempre.
Okay, so tapos na.
So, how about you?
<laughs> Tapos na nga! Bakit pag-uusapan pa yung akin?
Ah, bakit ganon? Kasi yung sa'yo medyo fresh.
Ang channel na ito ay Chucky Hits.
Hihit.
So, channel mo yan.
Pero syempre, di ba, interesado din naman kayo sa kanyang love life since andito kami sa Single Cafe and gusto ko magpasok eh. Andito kami sa Single Cafe and Concept Store.
Oo. <laughs> Masarap, masarap kumain at makipagkwentuhan.
Alamin na, oo. True. So, bago tayo maging single, di ba meron ka naging boyfriend?
Mm. Mm, oo. Alam mo yon.
Nung college tayo.
Kasi guys, nagkakilala kami nung college kami. Ang dami nagtatanong paano tayo nagkakilala, kung kailan.
Mm-mm. Oo, yun pa pala, hindi nila alam, no?
Oo. So, since college, kami best friends ever since first year college.
Yes.
Tapos four years yung course namin. Yes, guys, four years talaga siya. Hindi kami repeater.
Yes. Truly. Kahit sabihin nilang trisem yung school namin, hindi.
So, oo. Akala namin madali lang yung fashion design.
Kala namin three years. Mm-mm.
Pero mahirap pala ang fashion design. But anyway, yung aking naging ex ay same course ko, fashion design.
Oo.
Alam niyo naman, term pa lang ng fashion design, either babae or bakla yan. So, yung mga bakla, <laughs> it's either magkakaaway, charot. Wala naman masyado magkakaaway.
Wala namang masyado, wala naman.
Pero meron nga, oo.
Competitive lang talaga.
At ayun nga, may nabuong love sa workroom. Pero ano siya sa akin, higher batch.
True.
Tsaka, higher din yung age niya.
Oh.
By mga seven years? ten years nga ata.
Ah? O A?
ten!
Ten kayo?
thirty ngayon eh.
Trenta na ba siya?
Oo.
Pero ang galing niya rin designer pala, mga mahal. Baka makita niyo na rin siya in the near future, praying and hoping. Pero ang galing nung ano, no, yung growth na binigay nila sa atin, yung medyo older. Kasi older din yung naging ex ko nun eh.
Oo naman. Oo naman. Especially that. That time, hindi ko maintindihan yung mga priority niya eh. Kasi minsan gusto na niyang magpundar ng rep. Ganon. Wala pa yun sa, sa isip ko.
Ah! Oo. Para tayo magpundar ng mga lotion, pabango.
Oo, gusto ko pa matry yung mga bagong products ni Maybelline. <laughs> Hindi pa, hindi pa rep yung nasa isip ko.
True.
So, ayun, medyo mali yung priorities namin. Hindi tugma.
Okay.
So, ang kanta ko para doon ay... Ano ba?
Ano kanta mo para?
<laughs> um, bakit may name dropping?
Rep hits! Sarap! Muntik na! Muntik na! Re re ra ra ra!
<laughs>
Oh!
Iba pala.
Cut it out! <laughs>
<laughs> Hindi, ang kanta ay... Mag-isip ka nga.
Paborito mong kanta? I can almost see it.
Ano? Hindi, pang, pang self-growth yun eh.
Oo, pang self-growth eh. Ano ba?
Pagka ano, hiwalayan.
Um, let me be the one to break it up so you don't have to make excuses.
Hindi siya nakipag-break eh. Hindi, let me be the one.
Um, I got so weak in the knees.
Hindi, ayun. Oh my God, ayoko naman sabihin na siya ang totga.
Okay lang.
Ayoko.
Pero yun yung kanta mo. Ay!
No! No! <laughs> Gusto ko yun.
<laughs>
Kala mo ma... Kala mo mahaba yung buhok. Hindi! Wait lang, isipin ko.
Shit! Oh, yun pala yung kanta. So, alam niyo na, mga mahal, yun na yung kanta, Totga.
Hindi. O sige na nga, pwede rin.
The one that got away.
Yung The One That Got Away. Kasi parang very, nag-start siya as very childish.
Uh,
Yung summer after high school when we first met, make out in your Mustang to Radiohead.
after when we first met.
Tapos, by the end ng song, realization na bakit kita pinakawala. Ganon!
Ay, ang ganda naman nung sa'yo.
Oo. So, ayun. Yung aking song for him.
Okay, ngayon na-realize ko lang din kung bakit pala wag na wag mong sasabihin.
Mm.
Kasi di ba yung una, may gusto ka bang sabihin, ba't di mapakali? Ako yon. Kasi like after na nung naghiwalay kami no, na-realize ko nung college, ano pa rin eh, parang gusto ko pa rin siya talaga na, mahal ko pa rin pala siya noon. But the thing is, parang feeling ko, it's time for me to grow muna. Parang time for me to, ano, mas mag-mature pa. Kasi parang feel ko kung babalikan ko siya, hindi pa rin naman ako ready. Kasi since hindi ko pa rin naman, hindi pa rin ako okay sa sarili ko. So parang, kesa balikan ko siya, tapos magkakagulo-gulo na naman ang buhay, di dead na na lang, wag na lang. So, hinayaan ko na rin yung sarili kong mag-explore pa, kilalanin pa yung sarili. Kaya yun, yun ang kanta ko sa kanya, wag na wag mo sasabihin.
So, medyo may pagka-in denial sa, oo, sa feeling.
Oh, nung una. Kasi anong nangyari nun, parang, oo, sobrang childish ko na yun. So, wala talagang masyadong tamang explanation.
Yeah. Oh, eto.
So, syempre, tayo mga girls, <laughs> tayo ay nililigawan. Ganon. So, meron ka na bang, may nanligaw na ba sa'yo tapos uh, hindi kayo nag-workout tapos nasabihan ka as paasa?
Oo. Alam mo, in all honesty, wala kasi nanligaw sa akin.
What? So, talo pa kita, charot. Ano ba?
Oo, yun talaga yung totoo. Wala talaga.
Uy!
Wala talaga. Meron lang recent, okay, ayan, sasabihin ko na. Meron kasing recent lang na nag-try manligaw sa akin. Pero kasi, hindi ko inano, hindi ko pinayagan manligaw.
Oh, ah, actually, may feeling ko may mga nanliligaw sa'yo pero ginaganon mo, nire-real talk mo na wag na lang kasi walang chance.
Tapos, oo.
So, hindi ka nababansagan as paasa talaga.
Oo, hindi naman. Kasi parang ang sa akin kasi, ayoko nang parang paasahin pa, parang cut, cut to the chase. Kung ayaw mo yung tao, although you tried, you try naman, bigyan ng chance ng mga una, siguro papayag ka makipag-date. Pero kung sa tingin mo na hindi parang meant, di, wag mo nang paasahin. Pero kasi parang, yun nga, pero yun nga, meron din syempre mga maliligaw na sabi mo sa, parang sa in the back of your mind, sayang, sana pala hinayaan ko manligaw.
Yeah, ayun yun. Ako, oo.
Oh, may mga ganun din, di ba?
Ako naman meron ganyan. Yung kasama nga natin dun sa birthday ni Azur. Yung sa Azur.
Ay! Oo!
Yeah, siya.
Ay, nako.
Oo, kasi nung time na yun, sobrang ano niya, sobrang, well, hindi pa kami, pero parang kami for him. Ganon, ganon yung treatment niya sa akin. Parang prinsesa talaga ako.
Yun nga rin.
Ganon, oo. Pero kasi, I needed time for myself nung time na yon kasi bagong pagawa pa lang yung ilong ko and I'm in the process of loving myself again. Yun. Pag nagparetoke ka kasi parang mafe-feel mo yung ako pa ba to? Yung ganong mga senaryo.
Oo.
So, I need to find myself, to locate myself. Ang mali ko doon, hindi ko kinlaro sa kanya na yun muna yung gusto kong gawin. Hinayaan ko lang siya mag-message ng mag-message. Tumawag ng tumawag.
Ah, maganda, ganda.
Oh, oy, anong maganda? <laughs> Ako maganda.
Oo.
Hindi, pero hindi maganda yung asal na yon.
Yung ganon.
So, ayun, feeling ko medyo nagpaasa ako nung moments na yon. Pero recently, binigyan ko siya ng closure. Nag-apologize ako sa kanya, tapos in-explain ko sa kanya lahat. Alam mo ba kung ano sabi niya sa akin? Sabi niya, it's alright, time heals everything, pero sana don't do it for the future, guys.
Alam mo, maganda yan kasi mature yung naging gano'n mo maliligaw. Ako kasi sa, dapat may time na yun na, okay, real talk ko na.
Oo.
Yung may recent na nanligaw sa akin. Oo, oo na dapat ako no. Nung una i-reject, i-reject ko.
Ay!
Pero oo, oo na dapat sana ako noon. Kasi may nangyari lang na isang incident na hindi ko nagustuhan. Kasi parang, I'm looking for that moment sana. Kaso parang yung moment na yon, parang Sobrang naging immature yung scene. In which is, of course, ako, ganito lang ako kakwela, katatawanan. Pero of course, na-analyze, maaaring na-overanalyze ko siguro. Pero the thing is, talaga namang hindi ka mature-mature yung ganong mga, may mga insidente talaga na bigla kang mata-turn off ng solid. And then, yun na yung time na, okay. Pa-oo na ako, pero talagang hindi.
Yeah, ayun.
So, parang which is actually a good thing din kasi parang feeling mo kung kinontinue mo yun, di ba?
Oo.
Ano pa, what more?
Oo.
Kasi kung kaya niya nang gawin niya nang hindi naman kayo, manliligaw pa lang siya, di ba?
Yeah, kaya kayong mga boys, hindi kami paasa agad-agad.
Mm-mm.
We are weighing in our options. Siyempre, meron din naman kaming <laughs> um, choice kung tatanggi kami or oo, oo, di ba?
Mm. Ayun.
Ganda talaga eh. <laughs> Ganda talaga.
Ganda natin. <laughs> Ganda for all.
Nakakainis.
Gusto ko talaga para naging segment natin. <laughs> Spot.
<laughs> Ganda for all.
Ganda for all. Ayun. So, ayun mga mahal. So, siguro, ang um, ano pa bang mat-, ah, ano natin?
Oh, wait lang. Ito na, last na. Doon nga, balik tayo dun sa relationship, official relationship natin.
Okay.
Okay, yung moment ng break-up. Sariwain. Moment ng break-up.
Wait lang.
Siya ba nakipag-break or ikaw?
Tagal na nung akin, hindi ko maalala. Pero alam ko ako ata yung nakipag-break.
Oh, buti ka pa. Ako siya, siya yung nakipag-break. Pero alam mo ba, recently ko lang nalaman. Kasi nakipag-break siya sa akin through text.
Mm.
Tapos, edi nasaktan ako. I took it into part. Tsaka mas masakit yon kasi yung relationship niya hindi naman sa text nagsimula eh. Pero itatapusin niya sa text.
Oo.
So parang what the heck? Kung edi, kung ayaw mo, edi wag mo.
Naman.
Ganon. O di wala na, wala nang communication ever, ever, ever. But recently, inamin niya sa akin na hindi daw niya mini-mean yun, yung text niya na yun. Pero, like, bakit mo ite-text yun?
Kasi minsan may mga bagay tayo na nasasabi kapag galit ka.
At bakit?
Kaya parang ang ibig sabihin nun, wag, kaya nga sinasabihan tayo ng wag kang magdedesisyon ng galit kasi wala ka sa tamang utak.
Eh siya eh, nag-decision siya, i-text ako ng galit siya. So, siya yung unang nagkamali.
Yun. So ngayon, just look at him, mom, shining like a star.
Ano ba?
<laughs> Yun. Well, ah!
Ah!
Bakit naging ganyan ang mga usapan? Kulang na lang ng beer at saka ng pulutan. Yun, siguro, yung akin kasi di ko maalala kasi nga sobrang tagal na. Ilang taon na kasi, hindi ko na maungkat. Pero yan, alam ko ako yung nakipaghiwalay kasi ang sobrang immature and ang mababaw ng rason ko. Feeling ko nasasakal na ako. Ganun naman lagi nasasakal. <laughs> Kahit wala namang ginagawa yung tao.
Pero that time kasi uso yung choker eh.
Oo.
<laughs> Feeling ko sa choker lang.
Like, sugar, feeling ko dahil talaga doon. Pero yun nga mga mahal, since walang kwento yung na-share ko na ano, kasi hindi ko na talaga maalala since sobrang tagal na. Siguro maipapayo ko na lang, yung naging lesson lang nun is, ayan, ito yung naging karma sa sobrang kalokohan ko noon. Charot. Hindi naman. Maaari siguro, mas okay na yung ganito. Kasi like, sabi nga dito, relationship status, committed sa work. Mm.
Yeah.
So, dito nyo lang mahanap yun sa Bakit Ka Single?
Cafe and Concept Store. Pangatlo na namin sinabi yan ah. As in solid na pangatlo na.
My lesson!
Okay, go.
<laughs> So, lesson ko naman na natutunan ever is that walang mali sa pagkakamali.
<laughs> Go. At huwag sundan ang pagkakamali ng isa pang pagkakamali kasi dun lang mas gugulo ang relasyon.
Ay! Yeah, pero all in all, it's normal. Pag nagkamali ka, you grow from it.
Accept it. Oo.
Yeah, ang mas importante is yung magiging response mo for the betterment of your future.
Naman.
Ganyan. At habang single ka, marami kang karapatan para sa sarili mo. Love yourself first. Um, i-boost mo lahat ng pagmamahal to yourself and to your family.
Set your priorities straight. Tapos dun mo lang marirealize na ang sarap pala, ang sarap pala na mas buti na lang nauna ko to.
Yeah.
Tong mga to. Parang ngayon, konti na lang yung mga iisipin mo.
True. Actually, nai-inspire ako kasi meron kaming mga na-meet na mga girls na single sila pero strong.
Oh, actually, sa totoo lang, kanina, girl boss.
As in, girl boss. Oo, girl boss.
Oo. Ay, sa totoo lang, nung kanina nga napapaisip ako, parang oo nga, no, parang ang tagal na ng panahon, tas kasing age lang halos namin sila. Tas ayan, may sarili na silang cafe, may company sila. So, nakakatawa. Tas mag-best friend din sila. So, nag-isip kami dalawa. Sabi namin, gagawa rin kami ng gay bar.
Oo, paisip. Gawa tayo ng ano, alak. Ganyan, alak.
Ganon. So, abangan nyo yan, ha? Baka mamaya magkaroon bigla ng mga tusok-tusok.
Business women! <laughs> Tusok-tusok pala.
Ay! Tusok-tusok muna simula natin.
Oo, lahat ng mga fishball kulay pink. Ganyan.
Oo, ganon. Gagawa tayong kwek-kwek na mga... Pa- ang panusok natin, brush.
Oo.
Makeup brush. Ang arting tusok-tusok.
Okay na.
Okay, so ayun mga mahal, muli, sana po nag-enjoy kayo. Alam ko, okay, nadismaya rin ako ngayong araw na to kasi hindi talaga dumating yung date ko.
Oo.
Nag-ayos pa naman ako. Feeling ko siya rin, naramdaman niya yung pagkadismaya ko. So, Steven, papangalanan na kita.
Che!
<laughs> Sabi mo, magkikita tayo ngayon, pero hindi ba ako sinipot? So, di ko alam kung ma-meet ko ba si Steven or si Stefano. Pero, whoever that person may be, ay naku. Ngayon, tatanungin ko na. Ngayon, ito ang isa sa rason kung ba.
Hoy, pupunta na daw siya.
Kaso, ngayon, ito na ang mga rason kung bakit ka single. Hindi ka marunong sumipot ng mga date kaya hindi ka nakakapag-explore.
Technically, pupun- sisipot siya pero late lang. Yeah. So, wag malilate kasi you might lose your chance.
Girl, not me.
Ang dami nang nahahanash. So, guys, subscribe, comment, follow.
Yes, of course. About Raf and Chucky Hits and kamsahamnida to Single Cafe and Concept Store!
Single, Cafe, and Concept Store. In another life, I would be your girl.
Gusto ko bang sabihin, ba't di mapakali, hindi maitingin, sana'y huwag mo rin kong palipasin.
Thumbnail. Hoy!
At subukan.
나는 solo.